At ito na nga. So kung matatandaan natin na itong uh, partido ng mga Duterte ay sinasabi nila na ito daw si Martin Romualdez ay nagpapakapresidente, kesyo ganyo, kesyo ganto, at ito pa yung pinaka-issue nila na ipinupukol kay Martin Romualdez. Lawmaker to V P Sara, government budget is not controlled by the two House leader. Hindi po pwedeng mangyari na kukontrolin ng House Speaker yung pagbibigay ng budget sa Office of the Vice President. At kung matatandaan din po natin na itong si V P Sara ay pinagkatiwalaan ng napakalalaking budget o pera ng taong bayan na dapat ay itinutulong sa mga taong bayan. At ito ay yung kanyang mga confidential fund na hanggang ngayon ay issue. Kaya wag mong batikusin o wag mong ibato yung mga issue mo. Hindi mo pwedeng sabihin na hinaharang ang budget. Pero kung tutuusin, dapat talagang harangin o dapat talagang kontrolin ang pagbibigay sa Office of the Vice President ng mga budget. Bakit? Ang daming mga budget ang nawawala. Pera yan ng taong bayan. Ang dami mo mga confidential fund na hanggang ngayon ay issue na hindi natin alam o hindi mo rin masabi kung saan mo talaga ito ginamit. Lagi po nating tatandaan, ang pera ng taong bayan ay para sa taong bayan, hindi sa pangsariling interes. Napakatagal na po ha, twenty twenty-two, meron kong one hundred twenty-five million confidential fund. twenty twenty-three, meron kang three hundred seventy-five million confidential fund. Meron pang, uh, meron pang sa pera ng DepEd, yung mga ghost. Diyos ko po, napakaraming issue. Kaya kung tutuusin, natural lang talaga na itong Office of the Vice President ay kontrolin ang pagbibigay ng budget. Dahil ang daming budget ang nawawala na para sa taong bayan ay eh, napapapunta sa hindi maipaliwanag ng mga proyekto. So ayun ha, walang kinalaman ang pagiging House Speaker sa pagkontrol ng budget. Dahil kung tutuusin, dapat talagang si Sara ay hindi nabigyan ng budget. Dapat sa kanya i-impeach. Hmm.